Sa video na ito, tatalakayin natin kung ano-ano nga ba yung mga mangyayari sa mga taong gumagawa ng ulit-ulit na kasalanan. Ito po yung katotohanan na alam na alam naman natin. At ito po yung katotohanan na sinasabi ng Biblia. Na kapag tayo nakagawa tayo ng kasalanan, kapag lumapit tayo sa Diyos at humingi tayo ng tawad sa Kanya directly, patatawarin niya po tayo sa anumang kasalanan ginawa natin. Ibig sabihin, anumang kasalanan, kahit ano pa po yan, mabigat man yan or hindi, patatawarin ka niya. Ganyan po yung biyaya ng Diyos para sa mga tao, dahil mahal niya po yung tao. So malinaw po yan. Kahit ano pang kasalanan na nagawa mo, naulit mo na naman, may bago ka na naman kasalanan ginawa, kapag lumapit ka sa Diyos, nanampalataya ka sa Kanya, humingi ka ng tawad, patatawarin ka niya. Pero mga kapatid, ito pa yung isang katotohanan na dapat nyo ring malaman. Kapag ang isang tao ay nagkasala, yes, mapagpatawad ang Diyos, patatawarin ka niya sa kasalanan mo, okay na yon. Pero hindi mo maiiwasan yung consequence na ibibigay sa iyo ng Diyos. Ang sabi nga sa Galatians chapter 6 verse 7, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Hindi maaaring tuyain ng Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Okay, para po sa mga tao na maaaring inaabuso nila yung biyaya or grace ng Panginoon sa kanila, na maririnig mo sa kanila, sinasabi nila, Christian naman ako, mahal naman ako ng Diyos, anak naman ako ng Diyos, kahit magkasala ako, kahit ulit-ulit akong gumawa ng kasalanan, patatawarin at patatawarin ako ng Diyos. Yung mga ganyang kaisipan yung mga tao eh. Kaya okay lang sa kanila na gumawa ng kasalanan. Kasi alam nila, Christian na sila, alam nila, ligtas na sila. Okay, sige, mapagpatawad ng Panginoon, mabiyaya yung Diyos. Pero sabi ko nga po sa inyo, hindi ka makakaligtas sa consequence na ibibigay sa iyo ng Diyos dahil sa ginawa mong kasalanan. Actually, yung consequence na yan na ibibigay sa iyo ng Diyos sa mga kasalanan ginawa mo, nakakatakot yan eh. Bakit? Kasi alam mo yung ginawa mong kasalanan, aware ka doon. Pero yung consequence na ibibigay niya sa iyo, hindi mo alam eh. Hindi mo alam kung ano yung kapalit ng kasalanan ginawa mo, kung ano yung mangyayari sa iyo dahil doon sa ginawa mong kasalanan. At isa pang malungkot dito, doon sa kasalanan ginawa mo, yung consequence niyan, hindi lang ikaw yung makakaranas. Pwede madamay pa yung ibang tao na nasa paligid mo or yung pamilya mo. Kaya mga kapatid, kung gagawa ka ng kasalanan, huwag mo lang isipin na mapapatawad ka ng Diyos. Isipin mo rin na meron palang consequence yung ginawa mong kasalanan. Itatak po natin to lagi sa isip po natin. Kahit sino pa tayo, kahit sino pa yung mga tao na yan, walang makakaligtas sa consequence niya. Meron at meron po yan. Kahit si King David, isang hari, malapit po sa Diyos po natin. Nagkasala siya sa babae, nahulog siya sa tukso. Pero hindi naman natapos doon. Oo, napatawad siya ng Panginoon, pero yung consequence na dinanas niya po matindi. So wala pong pinipiling tao yung consequence, mga kapatid. Kung nagkasala ka, May consequence yan. Lagi niyo pong tatandaan yan. So yung consequence po mga kapatid, or yung parusa na yan na maaaring ibigay sa atin ng Diyos sa mga kasalanan na ginawa natin, syempre, maaaring hindi natin magustuhan yan. Kaya mag-ingat-ingat din po tayo sa mga ginagawa po natin kasalanan. So ano-ano pa po yung iba pang mga pwedeng mangyari sa atin kapag po tayo ay nakagawa ng kasalanan na paulit-ulit at lagi na lang natin itong nagagawa bilang mga mananampalataya at sumusunod sa Panginoong Kristo. Ang isang nakita ko po dito mga kapatid, kapag ulit-ulit tayong gumagawa ng kasalanan, napapalayo tayo sa ating Diyos. 1 John chapter 1 verse 6, kung sinasabi natin tayo'y may pakikiisa sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ayon sa katotohanan. Minsan akala natin, kapag gumagawa tayo ng kasalanan, parang wala lang. Pero hindi mo alam, unti-unti ka nang nalalayo sa Diyos. Take note lang mga kapatid, kapag tayo nakakagawa ng kasalanan at ulit-ulit yung nagagawa natin kasalanan, hindi yung Diyos yung lumalayo sa atin. Kasi ang akala natin, lumalayo yung Diyos sa atin kapag nakakagawa tayo ng kasalanan. Pero hindi kapatid, tayo yung lumalayo sa Diyos. Hinahatak tayo ng kasalanan papalayo sa Diyos. Pero ang Diyos po natin, hindi po lalayo sa atin yan. Ang nangyayari kasi, kinakain na tayo ng kasalanan. Kumbaga yung kasalanan, yan yung naglalayo sa atin sa relasyon natin sa Diyos. Tingnan nyo na lang, sino yung nagpalayo sa relasyon ni Lucifer at ng Diyos? Kasalanan. Sino yung naglayo sa relasyon ni Eva at Adan at ng Diyos? Kasalanan pa rin. Sino yung naglayo sa relasyon ng prodigal son at ng kanyang ama? Kasalanan. At mga kapatid, kasalanan din po yung maglalayo sa atin sa Diyos kapag nag-commit tayo ng kasalanan paulit-ulit. Gusto po ba natin yon, mapalayo yung relasyon natin sa Diyos? Di ba ayaw natin yon? So, iwasan na natin yung kasalanan. Lumayo na po tayo sa kasalanan at lumapit tayo sa Diyos. Kapatid, kung paulit-ulit mong ginagawa yung kasalanan mo, maaaring ngayon hindi mo pa nahahalata o hindi mo pa nare-realize, pero baka dalhin ka niyan unti-unti sa pagbabackslide. At delikado po yan. Yung unti-unti mong paglayo sa Panginoon, yan yung magdadala sa'yo sa kapahamakan. At sa pagbabackslide mo, imbis na sa Diyos ka mapunta, kay Satanas ka mapunta. Ayaw naman po natin mga kapatid. Isaiah chapter 59 verse 2, ang masasama ninyong gawa ang dahilan ng pagkawalay ninyo sa Diyos. Nagkasala kayo kaya hindi ninyo siya makita at hindi niya kayo marinig. Kapag nakakagawa ka ng kasalanan, lalo kung paulit-ulit yan, parang nahihiya ka sa Diyos lumapit. Nahihiya kang sumimba, hindi ka na nananalangin, hindi ka na nagbabasa ng Bible, hindi ka na nagwiwi ng soul. In short, nanlalamig ka. Nalalayo ka sa Diyos. Ganyan po yung nangyayari kapag nagkakasala yung tao. Lalo na kung ulit-ulit. Tandaan mo kapatid, gustong-gusto ni Satan yan yung mapapalayo ka sa Diyos. So huwag po natin hayaan mga kapatid na yung relasyon natin sa Diyos masira dahil sa kasalanan ginagawa natin paulit-ulit. Huwag natin hayaan na mapahamak tayo dahil sa mga kasalanan ginagawa natin paulit-ulit. Sa Diyos lamang po tayo palagi tumingin at huwag po tayong magpa-apekto sa takbo ng sistema ng mundong ito para po maiwasan na po natin yung kasalanan.
At hindi lang po yan mga kapatid, yung kasalanan na ulit-ulit mong ginagawa na palagi, pwede ngayon yung mag-block or pumigil doon sa pagpapala na ibibigay sana sa iyo ng Diyos. Alam mo kapatid, kayang-kaya kang pagpalain ng Diyos, kayang-kaya ka niyang i-bless, at ibibigay niya sa iyo yan. Kaya lang, merong pumipigil. Ano yung pumipigil na yon? Yun yung kasalanan eh. Kasi kung nakahawak ka pa sa kasalanan na yan at hindi hindi mo siya kayang bitawan, paano mo marireceive yung blessing kung hindi mo bubukas yung kamay mo? Kumbaga, ready nang ibigay sa'yo ni Lord yung blessing eh. Kaya lang hindi mo mabukas yung kamay mo kasi nandun pa yung kasalanan, hindi mo bibitaw-bitawan. So kung bibitawan mo yung kasalanan, yung kamay mo, magbubukas yan at dyan ibibigay sa'yo ng Diyos yung blessing mo. So mga kapatid, dapat yung kasalanan natin na ginagawa natin ulit-ulit, bitawan na natin yan. Isuko na po natin yung mga kasalanan na yan nang sa ganun, ma-receive natin totally yung pagpapala ng Diyos para sa atin. Kumbaga, hindi ma-block yung blessing na ibibigay sa atin ni Lord na dahil sa kasalanan. Sayang naman kung hindi mo marireceive yung blessing na yon dahil sa mga kasalanan na ginagawa mo. Ayan na eh, ayan na yung pagpapala eh. Kaya lang dahil gumagawa ka ng kasalanan, ulit-ulit mong ginagawa yan, wala. Napipigilan. Napipigilan yung blessing. Kaya nga minsan, di ba napapansin nyo, parang nasa point kayo na napapatanong kayo, Lord, bakit ganun? Ginagawa ko naman yung lahat. Pero bakit parang hindi ko maramdaman yung pagpapala? Bakit parang hindi ko maranasan yung blessing mo, Lord? Diba? Dumating na ba kayo sa ganung point na napapatanong na kayo, bakit ganun yung nangyayari? Kapatid, alam mo, isang dahilan dyan kung ba't hindi mo maranasan yung blessing ni Lord. Baka meron ka pang kasalanan na hindi mo kayang bitawan, na nasa iyo pa rin, na ginagawa mong ulit-ulit at hindi mo maisuko sa Diyos. Kung hindi mo talaga maisusuko sa Diyos yan at hindi mo mabibitawan yan, paano ka pagpapalain ng Diyos? Ang gusto ni Lord, bitawan mo na yan. Isuko mo na yan sa Kanya, nang sa ganun pagpalain ka niya. Tandaan mo, yung sin na yan, yan yung obstruction para sa blessing sa'yo ni Lord. So huwag mo hayaan na hindi mo matanggap yung pagpapala dahil sa mga kasalanan ginagawa mo ulit-ulit at sa mga kasalanan hindi mo kayang bitawan. Bitawan mo na yan. Isuko mo na yan. Dahil kapag sumunod ka sa Diyos, simple lang. Pagpapalain ka niya, i-bless ka niya. Ganun lang yun. Kapag di ka sumunod sa Kanya, hindi ka niya i-bless. Kapag sinunod mo yung sarili mo at namuhay ka sa kasalanan, hindi ka niya i-bless. Kaya dapat sumunod po tayo sa kalooban niya. Sundin po natin yung mga utos niya. Sabi sa Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 3, kung susundin lamang ninyo si Yahweh na inyong Diyos at tutuparin ang kanyang mga utos, gagawin niya kayong pinakadakila sa lahat ng mga bansa sa balat ng lupa. Mapapasa inyo ang lahat ng mga pagpapalang ito kung susundin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh. Kung tingin mo, hindi mo ma-feel or maramdaman yung blessing sa'yo ni Lord, huwag ka magalit sa Diyos. Tignan mo muna yung sarili mo. Baka ikaw yung may problema. Baka yung kasalanan na yan na ginagawa mo, yan yung dahilan kung bakit hindi mo maramdaman yung blessing sa'yo ni Lord. Mamili ka. Gagawin mo yung kasalanan na yan na paulit-ulit Hindi mo bibitawan yung kasalanan na yan, o pagpapalain ka ng Diyos. Tandaan mo yung pagpapala ng Diyos. Hindi lang yan material or hindi lang yan financial o pera yung pinag-uusapan pag pinagpala ka ng Diyos. Pagpapalain ka niya spiritually, physically, emotionally, and even financially. Saan mang aspeto ng buhay mo, ibibless ka niya. Basta ang gawin mo, sumunod ka sa Kanya, magtiwala ka sa Kanya. Ngayon, kung di mo gagawin yun at mamumuhay ka pa sa kasalanan, mahihirapan kang ma-receive lahat ng pagpapala na yan. Kaya mga kapatid, umiwas na po tayo sa kasalanan hanggat maaari. Hindi lang upang pagpalain tayo ng Diyos, para sumunod din tayo sa Kanyang kalooban. Yun po yung pinakamahalaga dun. Yung blessing ng Panginoon, sa pagsunod natin, bonus na lang po yan para sa ating lahat. At hindi lang po yan mga kapatid. Ang pwedeng maging consequence pa ng kasalanan natin, ang pinakamatindi sa lahat, is death or kamatayan. Maraming namamatay sa maling akala. Akala ng tao, okay lang yung ginagawa nilang kasalanan. Akala ng tao, okay lang na nagkakasala sila palagi. Pero hindi nila alam, unti-unti silang pinapatay nitong kasalanan na ginagawa nila. Ang sabi nga dito sa Proverbs chapter 14 verse 12, may daang matuwid sa tingin ng tao, ngunit kamatayan ang dulo nito. So yun nga po, meron tayong mga ginagawa minsan na akala natin tama, pero mali pala, kasalanan pala. Mga kapatid, ang mahirap dito kasi, kapag alam mo na yung kasalanan mo na mali, pero ginagawa mo pa, matindi po yung consequence niya mga kapatid. Kasi aware ka na na kasalanan to eh. Alam mo nang mali eh. Winarningan ka na ng Diyos na mali ito eh. Pero anong ginawa mo? Nagkasala ka pa rin. Ginawa mo pa rin yung gusto mo. Tulad nila Eva at Adan, alam na nilang mali. Kinain pa rin nila yung prutas na yon. So, pumasok yung kamatayan. Physical, spiritual, at eternal death. Kaya ang sabi nga sa Romans chapter 6 verse 23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Kapatid, yung kamatayan na sinasabi ko po dito is yung physical at eternal death. Huwag mo nang hayaan na mangyari sa'yo yan. Na dahil sa ginagawa mong kasalanan na yan, mamamatay ka pa. Tigil mo na yan kung alam mo na ikapapahamak mo yan. Sinasabi ko sa'yo kapatid, kapag mali, mali na. Huwag mo nang isipin na yan ay tama dahil mapapahamak ka. Maraming tao ang namatay dahil sa maling akala. At marami ring tao namatay dahil sa kasalanan. At huwag mo hayaan na mapunta ka pa sa impyerno dahil sa kasalanan ginagawa mo. Ayaw ng Diyos na mapahamak ka or mamatay ka, pero nasa iyo ang pagpapasya. Pwede mong gawin yung kasalanan, pwede mong hindi gawin ang kasalanan. So anong gagawin mo? Gawin mo, sundin mo yung kalooban ng Diyos. Pag sinabi niyang tama na, tama na. Pag sinabi niyang itigil mo na, itigil mo na. Pag sinabi niyang huwag mong gawin, huwag mong gawin. Huwag mo nang ipilit yung sarili mo pa. Sumunod ka lang sa kalooban niya. At panghuli mga kapatid, ang isa pang epekto ng kasalanan na ginagawa natin paulit-ulit, ang banal na espiritu na naninirahan sa atin ay nalulungkot. Yes mga kapatid, ang banal na espiritu ay nalulungkot dahil sa mga ginagawa nating hindi tama at hindi pagsunod sa ating Diyos. Ephesians chapter 4 verse 30, at huwag ninyong saktan ang kalooban ng Espiritu Santo sapagkat siya ang tatak ng Diyos sa inyo.
Ang katibayan na kayo'y tutubusin pagdating ng takdang araw. So mga kapatid, kung nasa iyo yung banal na Espiritu, ibig sabihin niyan, ligtas ka na. Pero huwag mong hayaan na yung banal na Espiritu na nasa puso mo, na nananahan sa iyo, is malungkot dahil sa ulit-ulit mong ginagawang kasalanan. Nasasaktan din po yung damdamin ng banal na Espiritu. Huwag naman po natin hayaan yun, mga kapatid. In-allow niya na manirahan siya sa'yo, pero huwag mo namang i-allow na masaktan yung damdamin niya dahil sa ulit-ulit na ginagawa mong kasalanan. Tandaan mo kapatid, maraming beses na natin sinaktan yung Diyos eh. Ulit-ulit na lang natin sinasaktan yung puso niya. Ulit-ulit na lang natin siyang binibigo. Sasabihin natin, hindi na natin gagawin. Sasabihin na natin, magbabago na tayo, pero hindi pa rin natin ginagawa. Nasasaktan po yung puso ng ating Diyos dyan. Tandaan natin ang Panginoong Kristo. Physically, nasaktan na yan sa krus ng Kalbaryo para sa ating mga kasalanan. Huwag na natin hayaan na saktan natin yung Diyos natin ulit-ulit dahil sa mga kasalanan ginagawa natin. Gawin po natin, humingi tayo ng tulong sa Diyos na mapagtagumpayan lahat ng kasalanan sa ating buhay. Humingi po tayo ng tulong sa Banal na Espiritu para maiwasan na po natin yung mga kasalanan na hindi maganda sa paningin ng Diyos, na hindi kalugod-lugod sa ating Diyos. So muli kapatid, paalalahanan kita. Oo, patatawarin ka ng Diyos. Mabuti yung Diyos, mabiyaya yung Diyos. Pero tandaan mo lahat ng sinabi ko sa'yo. Tandaan mo yung mga consequence. At tandaan mo yung mga epekto ng kasalanan sa buhay mo. So yun lang mga kapatid ang gusto ko pong ibahagi sa inyo. Nawa po meron kayong natutunan. At nawa nga po, maiwasan na natin yung mga kasalanan na paulit-ulit natin ginagawa. Magkita-kita po tayo sa susunod na video. Salamat po sa inyong suporta. Salamat din po sa inyong patuloy na panonood. Pagpalain po kayo ng Diyos. Ingat po kayo.